Sa baryo ng Kamalaban, kung saan ang bawat gabi ay bumabalot sa misteryo, nanatiling buhay ang alamat ng Kamanawari, isang halimaw na nagiging malaking ibon tuwing kabilugan ng buwan, sumasagpang ng mga inosenteng buhay at kumakain ng laman ng tao. Ang mga tao sa baryo ay sanay na sa takot. Nagtatago sila sa kani-kanilang mga tahanan, isinasara ang bawat bintana at pintuan at naglalagay ng bawang at asin sa paligid ng kanilang mga bahay upang hindi mapuntirya ng Kamanawari. Ngunit ang tunay na kasaysayan ng halimaw na ito ay isang lihim na matagal nang ikinukubli, isang lihim na magbubunyag ng isang malalim na trahedya. Si Tiyo Berto, ang albularyo ng baryo, ay kilala sa buong bayan hindi lamang dahil sa kanyang mga kakayahang magpagaling, kundi dahil sa kanyang hindi maipaliwanag na kalungkutan. Sa kabila ng kanyang kakayahan, mayroong bahagi ng kanyang pagkatao na laging may tinatago. Minsan, sa tuwing kabilugan ng buwan, siya ay nawawala at lumalayas patungo sa kagubatan. Tila may hinihintay o kaya'y may binabantayan. Ang mga kabataan ng baryo, sina Mario, Andres, Lina at Karimlan, ay matagal nang nagtataka sa mga kakatwang kilos ni Tiyo Berto. Bilang mga matalik na magkaibigan, madalas silang magkasama sa mga gabi ng takot. Ngunit sa tuwing kabilugan ng buwan, nararamdaman nila ang kakaibang takot na tila lumalapit sa kanila mula sa kakahuyan. Isang gabi, nagdesisyon silang alamin ang katotohanan sa likod ng mga alamat, lalo na sa Kamanawari, at sundan si Tiyo Berto. "Bakit nga kaya laging pumupunta si Tiyo Berto sa gubat tuwing kabilugan ng buwan?" Tanong ni Lina habang sila ay nagtitipon sa bahay ni Andres. "Hindi ko alam," sagot ni Andres. "Pero tila may kinalaman iyon sa Kamanawari. Parang may tinatago siya." "Oo nga," sabi ni Karimlan. "Ilang beses ko na siyang nakitang papasok sa kagubatan, pero hindi ko na siya sinusundan. May kakaiba sa mga oras na iyon." Nagpasya silang sundan si Tiyo Berto sa susunod na kabilugan ng buwan. At sa gabi ng kanilang plano, nagtipon sila sa gilid ng baryo. Tahimik na naghihintay na lumabas si Tiyo Berto mula sa kanyang maliit na kubo. Nang makita nilang umalis siya, tahimik silang sumunod sa kanya. Pinapanood ang bawat galaw ng albularyo. Sa kanilang paglalakbay papunta sa kakahuyan, naramdaman ng mga kabataan ang bigat ng hangin. Nagkatinginan sila, nag-aalangan, ngunit nagpasiya pa rin silang ipagpatuloy ang kanilang pagsaliksik. Ang mga sanga ng puno ay tila gumagalaw sa bawat hakbang nila, at ang malamlam na liwanag ng buwan ay nagbibigay ng kakaibang liwanag sa kanilang paligid. Nasa gitna na sila ng kagubatan nang biglang may marinig silang malakas na sigaw. Nagmadali silang patungo sa pinagmulan ng sigaw at laking gulat nila nang makita si Tiyo Berto na nakaluhod sa harap ng isang babae, isang babae na duguan, humihingal at tila nawawala sa kanyang sarili.
Nang lapitan nila, nakita nila na ang babae ay walang iba kundi si Helena, ang matagal nang nawawalang kasintahan ni Tiyo Berto. "Helena?" bulong ni Mario. "Sino siya?" Si Lina ay may kakaibang pakiramdam habang nakatingin sa babae. Parang, parang hindi siya basta-bastang tao," bulong niya. "May kakaiba sa kanya." Habang pinagmamasdan nila si Helena, biglang lumapit si Tiyo Berto sa kanila. "Alam kong nagtataka kayo," sabi niya habang hawak ang kamay ni Helena. "Matagal ko na itong inililihim. Ito ang dahilan kung bakit ako lumalayo tuwing kabilugan ng buwan. Si Helena, siya ang Kamanawari." Naguluhan ang mga kabataan sa sinabi ni Tiyo Berto. Paano magiging Kamanawari ang isang taong dating kilala bilang mabait at masayahin? "Pero paano nangyari iyon?" tanong ni Mario, hindi makapaniwala. Magsisimula si Berto ng kanyang kwento at sa bawat salita, tila bumabalik ang lahat ng mga alaala ng kanyang kabataan. Si Helena, minahal ko siya noon. Kami ang dapat na magpapakasal, ngunit isang gabi, bago pa kami mapagpatuloy sa aming mga plano, nawala siya. Hinanap ko siya sa loob ng maraming taon. Sa kabila ng aking pagkagusto na siya'y makita, wala akong nahanap kahit bakas man lang. Naging albularyo ako, hindi lamang upang makatulong sa baryo, kundi upang matutunan ang mga sikreto ng kalikasan. Umaasa na matutulungan ko siya sakaling matagpuan ko siya. Pero hindi ko inakala na siya pala ang magiging Kamanawari. Pero paano siya naging Kamanawari? Tanong ni Andres, na ngayon ay hindi pa rin makapaniwala. Tumugon si Helena, nang hihina ang kanyang boses habang sinisimulan niyang isiwalat ang kanyang madilim na lihim. Isang gabi, bago kami magpakasal ni Berto, lumapit ako sa kakahuyan upang maghanap ng kapangyarihan. Gusto kong magkaroon ng lakas upang tulungan si Berto, upang protektahan siya mula sa anumang kasamaan. Ngunit imbes na kapangyarihan, isang sumpa ang nakuha ko. Sa bawat kabilugan ng buwan, nawawala ako sa sarili at nagiging isang halimaw, ang Kamanawari. Nagkatinginan ang mga kabataan, hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Ang kanilang inaakala ay isang kwentong takot lamang ng baryo ay isa palang trahedya ng pag-ibig at sumpa. Hindi ko kinontrol ito, patuloy ni Helena. Hindi ko alam kung paano ito nangyari, ngunit sa tuwing bumabalik ako sa aking anyong tao, puno ako ng sugat at dugo. Parang nagiging ibang tao ako, o mas tamang sabihin, ibang nilalang. Habang nagsasalita si Helena, biglang lumitaw si Sima, ang misteryosong babae ng baryo na madalas umiwas sa mga tao. Siya ay may dalang isang mangkok ng halaman, at ang kanyang mga mata ay tila puno ng kaalaman sa mga misteryo ng kalikasan.
Ang sumpa ng Kamanawari ay isa sa pinakamalalim na sumpa ng mga engkanto. Isa itong parusa sa mga naghangad ng higit pa sa kayang ibigay ng kalikasan. Ang tanging paraan upang ito'y mawala ay kung ang nagtataglay ng sumpa ay pipiling bitawan ang lahat ng kapangyarihan at alaala ng kanyang nakaraan. Ngunit ito'y nangangailangan ng isang matinding sakripisyo. Anong klaseng sakripisyo? Tanong ni Lina, halatang nag-aalala para kay Helena. Kapag tinanggap ni Helena ang ritual upang alisin ang sumpa, mawawala lahat ng alaala niya. Hindi niya na maala si Berto, ang kanilang pagmamahalan, pati na rin ang kanyang pagkatao. Mawawala ang kanyang buong pagkatao kasama ang sumpa. Kailangan niyang pumili, manatiling Kamanawari o kalimutan ang lahat ng kanyang nakaraan. Paliwanag ni Sima. Napuno ng luha ang mga mata ni Berto. Mahal niya si Helena higit sa anumang bagay, ngunit paano siya mamumuhay kung mawawala ang lahat ng alaala ng kanilang pagmamahalan? Tumingin siya kay Helena. Hindi alam kung ano ang dapat gawin. Mahal kita, Helena, bulong ni Berto. Pero hindi kita kayang makitang nasasaktan. Kung ito lamang ang paraan upang maligtas ka, handa akong gawin ito. Handa akong bitawan ka. Niyakap siya ni Helena, umiiyak. Ayokong kalimutan ka, Berto. Ayokong mawala ang lahat ng alaala natin, pero ayoko na ring maging halimaw. Walang salitang makakapuno sa bigat ng kanilang sitwasyon. Nagtipon ang mga kabataan sa paligid nila. Hindi alam kung paano nila maitutulong ang kanilang mga kaibigan. Nagpasya si Helena. Kung ito ang tanging paraan para makawala sa sumpa, tatanggapin ko na. Pero tandaan mo, Berto, kahit mawala ang alaala ko, ang puso ko'y laging magmamahal sa iyo. Nang gabing iyon, sa ilalim ng maliwanag na liwanag ng buwan, ginanap ni Sima ang ritual ng pagsuko. Si Helena, hawak ang kamay ni Berto, ay umiyak habang isinasagawa ang mga dasal at seremonya. Isa-isang nawala ang kanyang mga alaala. Ang bawat masayang sandali, bawat ngiti, bawat yakap, unti-unting naglaho. Si Berto, sa kabila ng pagdurusa, ay nanatiling nakatayo sa tabi niya, hawak ang kanyang kamay hanggang sa huling sandali ng ritual. At pagkatapos ng lahat, si Helena ay nagising na walang alaala ni Berto o ang kanyang nakaraan. Ngumiti siya sa kanya, ngunit ito'y isang ngiti ng isang estranghero. Si Berto, bagaman durog ang puso, ay nagpasalamat na ang babaeng kanyang minahal ay malaya na sa sumpa. Umalis si Helena, bumalik sa baryo bilang isang simpleng babae. Hindi niya na maalala ang pag-ibig nila ni Berto, ngunit sa kalooban ni Berto, alam niyang tama ang naging desisyon nila. At tuwing kabilugan ng buwan, habang siya'y nakatingin sa langit, naaalala niya ang kanilang mga alaala. Mga alaala na ngayon ay kanya na lamang.